Pharma company itinanggi ang anilay malisyoso at walang basehang akusasyon laban sa kanilang mga doktor. Ang naturang kumpanya nagsampa na ng cyber-libel case laban sa isang public health advocate. Si Bien Manalo sa detalye.
Nagsampa ng cyber-libel case o kasong paglabag sa Cybercrime Prevention Act of twenty twelve sa N B I Quezon City ang mga abogado ng isang pharmaceutical company laban kay Doctor Anthony Leachon. Ito ay dahil umano sa malisyoso at walang basihang paratang ni Leachon laban sa kumpanya at sa mga doktor nito.
Sinasabi nito na ang Bell-Kenz at ang mga doktor nito ay engaged daw sa mga unethical practices. Ang Bell-Kenz daw ay engaged sa multi-level marketing or sa isang pyramid scheme. At also, uh, ina- uh, ina-allege or uh, kiniklaim ni Doctor Leachon na ang Bell-Kenz daw at ang mga doktor nito ay nag-overprescribe sa mga patients nito kapalit ng luxury cars, watches, et cetera.
Ayon pa sa kanila, maraming doktor na rin ang maghahain ng kaso dahil sa perwisyong dulot nito sa kanilang reputasyon at lubos na nababahala sa kanilang kaligtasan. Aminado rin ang kumpanya na malaki na ang naging epekto ng issue sa kanilang pangalan, integridad at maging sa kita ng kumpanya.
We are sure ang mga statements niya doon, super mali yan. That's not true. Ang mga sinasabi niya, M L M, pyramiding, nagbibigay ng mga kotse, mga expensive watches, these are all not true.
Nangako na rin ng N B I na tututukan ng investigasyon sa kaso. Ipinagpaliban na rin muna ang nakatakda ng Senate hearing. Sa ngayon ay pinag-aaralan ng naturang pharma company kung ano pang kaso ang maaari nilang isampa laban kay Doctor Leachon at sa iba pang sangkot. Sinubukang kuhanan ng panig ng P T V si Doctor Leachon pero wala pa itong sagot. Bien Manalo para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.